Uy, tatlo adlaw dapat di ka maligo, tatlo adlaw, tibaho ka gid na.
Hindi. Hindi mangusay ko gabi.
Makibot ang tao, ato to patay pero may tapad ko ni patay.
Hindi bakit manilig? Hindi bakit manilig ha?
Daw patay ng baho.
Damo gid sa ano ya.
Wrong practices na.
Mm, bawal gid tanan.
Ligo ka pag kaya mo maligo, ligo. Way ta makontento sa halad, si Kristo na bala mismo ang dako nga halad. Amo nang wala na rason nga maghalad-halad ka pa sina. Eh, giban for example, di ba, maghalad-halad ta. Di lang ka mamapiti, pati ang nanay ko sa Bohol, igo ni. For example ba mga mga tigkalalag. Amo na? Oh, mga Semana Santa. O damo sila mga ano, mga superstitious belief, mga mga belief nga hindi na dapat atong himuon. Why hambal sa Ginoo, ako naman mismo ang dako nga halad. Ano pagid halad nga gusto mo haw? No? Amo dire kung mga taon, may iban pa gani. Ang ilang nga bata gihalad, ginasunog. Ang pinakalala, ilang bata gihalad. Imagine na na. Di ba? Kabalo kong damo ni na natulpangdan. May iban pa gid dire. Ani manog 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 man, man, manghuhula. Oh, ani manghuhula, manog pakot, di ba? Sakto ning hambal ni sa atong gibasa. Ano to? Mamamakot? Oh, mamamakot kuno. So in other words, ani mga pakot-pakot isa ni sa mga practicing hindi dapat naton pagpati-patihan. Tama ba? For example, hambalon ka. Ikaw day magmanggaranon ka. Wala, sitinta ka na, way ka gid magmanggaranon. Mabati nga mo na. Hambal sa Ginoo, bisan di ka maglabot sina kung gusto sa Ginoo magmanggaranon, magmanggaranon ka man gid ya. Di mo na kay nga walay makapakot sa mga plano sa Ginoo sa imo nga kabuhi. Tama? Pero ang pinaka-the best, may plano gid ang Dios. Amo nang nabala naton. Di ba? For I know the plans I have for you, Jeremiah twenty-nine eleven. Hambal sa Ginoo, for I know the plans I have for you. Madamo ko plano para sa imo. Amen? So in other words, wala ta kabalo kung anong plano ni Lord. Basta ang importante, may plano si Lord sa kabuhi naton nga maayo. Hindi sa pag ano, hindi sa pagpanglaglag, kundi sa pagpauswag gid sa aton. Di ba? Amo ni kung tawon, manghuhula. Damo na subong, di ba? Manghuhula. Dito sa amon sa Boldan, may mga himalad-himalad pa, no? Ikaw, makabata ka, tatlo ka bilog. Isa man lang ganing bata ko. Di ba? Kaya sometimes manghula mo, ikaw maka, ang ina nga lugar, imong balayan subong, sa dalom sina sang imong uh, C R, may dagmo nga gold. Ay, yawan ka lukit sa gold sa C R, no? Pa pamakot. Di ba? Mga pamakot. Eh, for example, may sakit ka, pa, pama, ikaw nagkasakit ka, kay gihalitan ka sa imo nga lulo. Walang hiya nga lulo ng halit.
Mm.
Sa tuod lang, mga utod ko, ang imo nga lolo hindi ginamanghalit sa imo.
Mm.
Love ka niya, halitan ka. Di ba? Practically thinking, tama? Palangga ko ni lolo, tapos gusto ni lolo ma- mamatay ko, haw?
Di ba? Sometimes kita kan, ay namatay to si lolo mo, nagpakita gabi eh. Wey, hindi mo na lolo. Demonyo na. Sa ang demonyo kabalo magkape. Kita man atat. Nagpakita ang lolo mo dapat magpadala daw siya sa bino, magpadala siya sa kulapo, magpadala sa Tanduay. Namatay gini sa Tanduay, dala mo pa. Gets nyo? Ah, kabalo kung may-ari ka, may-ari ka mo ning natalo pang dance sini, mga mo sini, tama? Even ako sa Bohol, damo na. Kibot kayo si mama, nag-video call, video call si mama. O, ang lolo ko namatay almost one hundred. Hindi pa itong patawag lolo. O, lapit ako na rin ang edad, pero hindi na patawag lolo. Kaya manakita ang tuhod niya, basta tawag mo sa lolo. Ti namatay sa. Di ba? Kibot ko video call mama. Paglantaw, gilibot mo ng video call, nakita ko na mo mga kandila sa likod. Nag-ano ko muna ma? May sunog ko ng balay haw. Okay, siyempre, kugundaan balay namon. Tao, basta mga light materials. Ang balya, nagpa, nagpadamgo si Papa ite. Ay, lolo ko daw, nagpadamgo siya. Kay gusto daw yung mukaon sa isda. May kwarta mo haw? Wala, nangutang gid sila para sa patay. Nang taon wala, nakautang-utang ka para sa patay. Di ka gani makabalo mangutang gani para sa buhi. Bata mo mga gani. Pag himunong ka, wala tay kwarta. Hindi mo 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 tanan, no? Pero ang patay, nagpadamgo lang ang patay, yung tangan mo gid. Kaya resulta, siya namatay sa bino, namatay sa kulapo, ikaw namatay sa utang. Gets nyo? Ang topic natin sa bunga, it's about wrong practices. Wrong practices, hindi na mo na. Namatay gani siya kulay kaon, tapos pakaunon mo pa. Ako, pertigi ko bala ka pagabot sa sina, mama ko na mahilig sa halad-halad. Ano mga bingka, bingka, galiki ng bingka, dagko-dagko. Udo kaldero bala ka dagko. Dagko-dagko. Ah, grabe. Hambal mama, hindi niyo pagkauna ang first ko nga giluto kay para ni sang ano, may mukaon eh. Butang tani sa artar. Ay, ang artar sulok-sulok pa na no. Yawon ko saan ang mukaon man? Wala gid, way makita ka na may nagkaon. Sometimes kita kan ano tano nabuangan ta wala sa mga wrong practices, tama?
Ay, ay dogo. Ay daw gali mo nakaon.
Ik, may pangpatay na unang kaon sa nagiluto, ikaw gigutom ka pagid.
Isa isa tike patungo na ka.
Mapatay ka gyapon, wa kay kaon mo. O tiki, tuko, ok-ok, cockroach. Na, ang iban pa rin tatawag sa inyo, tanga.
Basi man ba mas asya na to si Lolo na tong tangaw.
Oh, si lolo na to tanga, tanga gis lolo ya.
Ah, ganun man malila. Tanga, tanga.
Tanga. Wrong practices. Pag may pagkaon, kitang buhi mo kaon, hindi patay.
Sakto na.
Tama? Ay, kat, kas, masya, kita masyado tang ano. Na, ano, halin magud halin ta sa ginatawag old mo.
No, sa makatigulangan.
Tama? Mga tigulang naton, ng mga
Oo.
Amo na to.
kanuno-nunuan naton. Pero subong nga nakabalo ta sa mga pamaturan, pwede nato nang baguhon. Tama? Kaya hambal gani sa Ginoo, if anyone is in Christ, the old has gone, the new has begun. So meaning, kung ikaw daw ara kay Kristo, bago ka na nga tinuga.
Tama? That's why gina, ang tawag nila sa aton mga born again kay nga may pagbag-o sa aton nga kabuhi. Amo na born again, ang born again hindi relihiyon. Kundi kabag-uhan sa mga kabuhi. Matawag ka lang nga born again. For example, ako be. Ah, paano ko naging born again? Sa una, sa tuod lang, mahilig ko sang ano, ma- mahilig ko magsabat-sabat akong ginikanan. No? Tapos sa una, mahilig ko sang disco-disco todo, no? Hilig ta na. No? Hilig ta na. Pero wala pa ko ti Ginoo ya. Sa pagkilala ko sa Ginoo, dira ko natalupangdan, hindi ko ganahan magamo sina. Kaya nga, pag-abot mo, pag-abot sa diskuhan, pagsulod mo sa diskuhan, nagbayad ka pa, ginkurong ka pa, nabunan ka pa. Okay, di, di ba? Si ano dis, nagdisco di, di ba may mga bayad na? Eh posible disco wala bayad.
Oo.
Not unless siguro may ano ka mo, may pa- padihot sa sulod. Pero most likely pag uh, nakabalo ko sa disco may bayad gid.
May bayad, kaya pag-abot sulod.
May entrance. Pag asumbagon ka ba, bungi ka pa.
Sumbagon ka pa.
Imbis ang apelyido mo nga Jomar Estember, hindi na Jomar Sungi na. Okay, na na-change mo, na fill in the blanks na. Tama? Amo na nga, wrong practices. Di ba? Gusto ko itikap sa inyo ang mga wrong practices, mga utod ko, para di ta mabulagan ba? Kay sometimes bala sa mga wrong practices, ma-pressure ta. Ay, sila nakaluto na. Kita ko pa ginaluto. Di ba? Ma-pressure ka. Paano ka makaluto? Wala kay kwarta. So, di na pagpabudlayan ka galingon mo. Kaya nga ambal sa Ginoo, wala na nanamian si Lord sa musina. Anong giyambal ginadumtan ni Lord ang mga tao nga nagahimo sa sina nga practices. Walay problema magluto ka kung pista, kaluto ka lang na, makakaon-kaon kung pamilya, makabanding-banding ka, walay problema. Hindi ko na against. O for example, tigkalalag, luto ka mo da, kaon, kung ano kaon ninyo, kaon. Hindi ka ihalad di pa sa patay. Oo. Kaon lang kamo, di ba? Amo na ang pauso na mo subong. Maghambal kami, for example, sa mga church aton, nagluto ko mo to sis. Ah, kami mga lag. Ah, buhi ang mga lag eh. Hindi gid ang mga patay. Buhi gid mo kadto. La kaya patay di na nakatulon. Di ba? Kaya ang patay dito la ang patay dito na na siya sa patay. Ang buhi diri sa buhi. Sino man ganahan mo kaon? Siyempre ang buhi, ang patay di na kaon. Kaya ang iban ganyan matay gini ko la kaon. Ikaw, kaon-kaon ka gid ha pag may time. Mm. Di basin gibulagan ka sa uyab mo kay di ka mo kaon ha.
Nagasungod-sunggod na sa daan, pas.
Mm. So, so, ha? May sunggod-sunggod pa? Hindi ko mukaon, bahala na. O, te, matay ka.
Oh, lagi na pas. Lagi pas. Nataya na na sa sa
Ay, hindi magsunggod-sunggod kung may kaon. Nami magsunggod todo kaon.
Nasa ay siguro pas.
Tama?
Aram lang nakabang Lain buot ko.
Pas.
Amo na mayo nga sunggod.
Nasa ay siguro pas.
Lain buot ka mabatang Buot kay kaon.
Oh.
Gabi ka, oh.
Galain buot ko kaon tutudo.
Ah, ako, ako na yung pa siya, bala na yan.
Oh, bahala.
Wala mo man na. Bala na dai.
Di ba? Kay lantaw ang iban. Ang iban, mga malay iban. Grabe gini mo siguro ka stresses kay nga nagniwang ka. Hindi tanan nga stress, niwang may ibang tambok.
Oo. Oo.
Sa sobrang ka stress, grabe kaon. Grabe mo naman tao daddy. Pero grabe kaon. Di ba? Amo na nga di ka maghambal. Oy, stress ka kay niwang. Oy, stress ka kay tambok. Hindi ah. Wala na na. Wala na. Depende na sa imo. Kay iban ga stress kay suicide. Hindi na gusto magkaon. Diba? Amo na sa aton. O, ari pa kay wrong practices. Pag may patay, anong brown pag may patay? Di ba? Pag may patay, di gid sila kuno maligo kay may patay. Ah, kaya na mo ka patay.
Hmm. Tatlo kadlaw. Sa una, pas.
Oh, tatlong adlaw. Di ba?
Ang una, ya, pasubog din, ugad tayo, maligo.
Ah, wrong practices na.
Hmm. Oo.
Uy, tatlong adlaw dapat di ka maligo, tatlong adlaw, tibaho ka gid na.
Hindi. Hindi, mangusay gabi.
Makibot ang tao. Ato to patay pero may tapad ko ni patay haw.
Hindi pagkat marinig pa. Hindi, hindi pagkat marinig pa.
Baho ang patay gali. Patay ang baho.
Oo.
Daw patay ng baho.
Ada mo gid no ya.
Wrong practices na.
Oo.
Ligo ka. Pag kaya mo maligo, ligo.
Bawal gid tanan.
Hindi na pagpagustoy ka gulingon.
Hindi man hindi ka man oh.
Kay hambalay ni Kristo gani, gidala na ni Kristo tanan mong mga kasaypanan, kasalanan, mga mali, mga wrong practices atong gidala ng Kristo dito sa krus sa Kalbaryo, amo to gipakamatayan niya.
Hmm.
So meaning bago na ta. Di ba? Hindi na ta magpagbalik-balik kung ay mong ginikanan kawatan, gusto mo kawatan man ka? Tama? Hindi eh. Sino gusto mo kawatan haw? Nagpakamatay para sa imo kag sakon. Eh, promisa ni Lord eh. Sino gini si Lord man? Nga bisan kapila ta makasala, ginapatawad gyapon ta niya. Pero paano na ihatag sa Ginoo ang blessing nga ginapangayo mo, ginapangamuyo mo kung ikaw mismo nagkulang sa Ginoo?